Ito naman sa part na to mga idol kasi tinatamaan ng init talaga. So direct to the sunlight talaga siya. Ah, tuyo na. So what's up mga idol, andito tayo ngayon sa bukirin na uh, i-check yung tinanim natin na mais kung pwede na ba itong harvestin. Magpo four months na siya ngayong December twenty-one. So i-check natin ngayon mga idol kung pwede na ba siya harvestin ngayong December eleven. one hundred ten days na siya. Bago natin titingnan yung mais natin doon sa taas, papakain muna tayo ng manok tsaka ng aso dito.
Bola lang yan.
Kuruting, kuruting. Marami yan sila dito mga idol, hindi lang umuwi. Hapon o kaya mga umaga, mga six, six thirty ganun. Ano na kasi, alas otso na kasi mga idol pumunta dito eh. Yan yung breeder nila, lalaki. So ngayon mga idol, papakain na naman tayo ng aso. May aso kami dito, dalawa. Kainin natin yung aso. Mutakin natin, may tuyo kasi dito, ito. Ito yung bali maging ulam nila. Ito namin, oh, isa, dalawa. Yan yung babantay dito. O, hahatiin natin sa dalawang piraso. Psst. Diyan lang, diyan lang. Yan. Kasi dalawa sila eh. Tapos tubigan natin. Kuy, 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 kuy. Oh, sa'yo. Kuy, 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 kuy. Mm. So, ayan. So yun mga idol, napakain na natin yung aso at saka yung manok dito mga idol. Pupunta na tayo doon sa uh, mais na i-check na pwede na bang i-harvest. Yung N K seed corn natin mga idol na uh, chine-check natin na gusto sana natin harvestin sa December eleven. So marami pa siyang ano mga idol, katulad nito oh. Meron pa siyang ano green. Marami pa siya mga idol oh, ito. So mag one hundred ten days sana ito sa ano sa December eleven. So I think sa fifteen na lang ito mga idol ma pwedeng ipa-harvest. So ito siya. So ganito siya mga idol oh. Ito, may green siya, marami pa siyang green. Tapos yan sa baba niya mga idol. So ito naman yung sa gitna niya mga idol, titingnan natin yung gitna niya. Pero marami na rin ano, halos ano na siya yan. Tuyo na rin yung iba. Nabibigla kasi ito sa pagtuyo mga idol kasi nga ito ay ano, sobrang init dito. Yan mga idol. O ito. Tuyo na rin. So ayan. Laki sana ang bunga nito kung naalaga ng ulan, kaso hindi na naalagaan ng ulan. Tapos nabibigla pa, bigla pa yung pagka tuyo niya. So yan mga idol. So, ewan ko kung makakabawi tayo nito sa ginastos natin dito. So ayan dito mga idol, tuyo na.
Yan o. Tuyo na rin yung iba dito. So pwede na to siguro mga ilang one week pa. Pwede na to. Sa part na to mga idol kasi tinatamaan ng init talaga. So direct to the sunlight talaga siya. Ah, tuyo na dito mga idol, oh, you know. Makikita niyo naman sa likod ko is tuyong tuyo na yung ah, mais. Ito na siya lahat mga idol, ganito na siya katuyo. Yan mga idol, oh. So tuyo na siya. So mga ganito pwede na natin itong i-harvest mga idol. Ito yung N K Seed sixty sixty. Update ko lang kayo mga idol pag best na talaga. So ang nagastos ko dito more or less nasa twenty-five thousand yata. So ayun mga idol, hanggang dito na lang yung video natin kasi masyadong mainit na. Uh, uwi na ako doon sa baba mga idol. Uh, babalik lang tayo uh, next week para mag-harvest ng mais na to. Wala muna tayong uh, nagawang content mga idol about sa motorcycle kasi nga uh, medyo mabusy ako ngayon sa Uh, bukirin mga idol, hindi muna tayo makapag-review ng motorcycle. Kalimutan mag-subscribe mga idol para lagi kang updated sa gagawin ko pa video. At syempre like at muna din ako sa F B page ko mga idol. This is Bukidnon Vlog T V. Ride safe at ingat palagi.
Y'all gonna make me lose my mind. Up in here.